Sa sports pa rin, naibulsa ng Gilas Pilipinas ang ikalawang sunod na panalo sa 19th Hangzhou Asian Games na ang kanilang pataubin ng Thailand nitong Huwebes, 87-72 sa Zhejiang University Qijingang Gymnasium. Nanguna si Justin Brownlee para sa Pilipinas matapos itong makapagtala ng 19 points at 4 rebounds. Nakauna ang Thailand sa first quarter, ngunit nahabol agad ng Gilas para madikit ang laban. Pagdating ng third quarter, nagpakawala ng 27 points ang Pilipinas, dahilan kung kaya't lumobo ang lamang ng Gilas na umabot ng 21. Sinubukan pa rin ng Thailand na humabol sa Pilipinas at napababa nila ang lamang sa 5 sa huling 6 na minuto ng laro. Pero agad namang nakabawi ang Gilas para tuluyang maselyuhan ang kanilang ikalawang sunod na panalo sa Asian. Sunod na magkakatapat o makakatapat ng pambansang koponan sina Rondae Hollis Jefferson at ang Jordan bukas sa HOC Olympic Stadium.